Carriedo ride muna tayo mga ka-electric gamit ang electric unicycle. At para makarating doon, babanat tayo ng nine point two kilometer rides. Pakita ko rin sa inyo yung battery percentage ng electric unicycle para may idea kayo kung ilang percentage yung nababawas sa atin. Meron tayong ninety-six percent battery at yung battery voltage natin ay ninety-nine point one volts. Pag full charge, one hundred point eight volts. Kanina pa tayo naka-on, naka two minutes journey time na tayo. Kaya tara, umpisa na natin.
No! God, please, no! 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 No!
Nag-uumpisa pa lang eh. Ano ba yan?
Just do it!
Okay, tingin muna tayo sa side mirror. Hi, boss.
Una ka na, boss.
Thank you.
Pa-shoutout, boss.
Oo ba? Shout out dun sa nakabike.
Boss, una na ako. May deliver pa ako eh.
Sige boss, malubak pa dito eh.
Ah, ano yun? Hoy! Ayos, bossing. Hala, isang gulong oh.
Lubak!
Dito na tayo sa Quezon Boulevard. Malapit na dito yung Quiapo Church. Pero doon tayo dadaan sa Gonzalo Street, Gonzalo Puyat Street, para tagos tayo ng Carriedo. Marami ng tao dyan mamaya kaya magbabagal-bagal na tayo ng speed. Mga takbong pogi lang. Excuse me po, dadaan lang.
Akin na lisensya mo. Akin na.
Tama na, ma. Ma, tama na.
Nag-aaway pa yata yun. Okay, dito na tayo sa Gonzalo Puyat Street. Sobrang busy ng mga tao dito dahil sa kanya-kanya nilang business. Feeling ko nga eh, parang hindi na nga sila natutulog. Ah, kaya pala tinawag na Gonzalo Puyat Street. Tingin nyo.
Okay. You serious?
Pero seryoso, marami din talaga kayong mabibili dito na mga products. Pagdating sa mga electronic parts, speaker, videoke, pailaw, at mga tools. Minsan meron din silang kakaibang item dito.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hindi yun. Tulad ng agimat. Ayan. Si Boss Brando, di-, ewan ko lang kung dito siya bumili ng agimat niya eh. Shoutout pala kay Boss Brando. Shoutout sa'yo, boss. Oops, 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 oops. Kita niyo yun? Maliit talaga ng space na kailangan natin eh. Saka hindi tayo masyado nakakaabala sa mga dumadaan. Dito na tayo sa Rizal Avenue. Yung dulo niyan, Carriedo Street na. Ah, dito na tayo mamimili ng mga materyales natin para sa aking coin-operated machine. So, ngayon, check natin yung status ng battery natin after ng nine point two kilometer ride. Ngayon, meron tayong ninety percent battery. So, ninety-six kanina, then minus ninety, ang nagamit natin is six percent. Sa voltage naman is ninety-seven point seven minus ninety-nine point one volts. So, one point four volts yung nabawas. Sa journey time naman, uh, meron tayong thirty minutes and eight seconds. Then, yung kanina is two minutes and one seconds. So, ang total ng ride natin ay twenty-eight minutes and seven seconds para sa nine point two kilometer rides. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa ride. And don't forget to like and subscribe. Thank you mga boss.